Magandang araw mga tropa, welcome sa ating channel. Sa video na ito ay ating ibabahagi kung paano ang pagbasa ng error fault codes sa ating mga motor. So bale ang motor na ating i-demo ngayon ay MiO I 125s. So bale ganito ang pagbasa ng error fault code sa ganitong mga motor. Sa pagbasa ng fault code ay abangan natin long blink at ang short blink. So ang long blink ay equivalent sa 10 at ang short blink naman ay equivalent sa 1. Pero may isang paraan para madali natin malaman. So tara. So dapat naka-off yung motor, no, tapos i-on natin. So bilangin natin ang long blink muna. So isa, dalawa. So bali dalawang blink, no, at saka fast blink na. So mayroon tayong nabasa na dalawang blink. So sa long blink ay may 2 blinks. So ulitin muna natin. So fast blink ang abangan natin, no. So isa, dalawa. So fast blink. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So bali ang short blink ay 8. So kung ipon natin ang error ay error 28. So yan, error 28. So ano bang error 28? So base sa chart, ang error 28 ay engine temperature sensor open or short. So bale dito nakapisto yung engine temperature sensor dito sa makina. Ibabaw siya sa spark plug. So yan. So, bale ito yung naging problema kaya nag error 28 yan, no. Kita nyo putol yung isang wire. Yan yung cause ng pagka error niya, sa error 28. So, bale putol yung isang wire. So bale ang sakit lang ito, no? Putol yung isang wire kaya nag-error. So sa motor na ito ay may dalawang error fault code, no? So basahin muna natin ulit para makita natin kung ano pa yung isang error code niya. So bale ito yung error 28, no? Itong una. So yan, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So yun, no? So tingnan natin kung may error pa. So 1, 2, 3, 4, 1, 2. So bale may error siya, no? Error 42. So tingnan natin kung may error pa ang iba. So nakita natin na bumalik na yung error 28. Ayan. So pagbasa niyan ay dapat tingnan nyo kung ilang blink pa. Kung sa tingin nyo ay pabalik-balik na, so ibig sabihin na dalawang error lang, yung 28 at error 42. So bali nakita natin na pabalik-balik na lang. So ano ba ang error 42? So base sa chart ng error 42 ay speed sensor. So speed sensor o vehicle speed pulse. So sa MiO I 125s, ganito lang yung speed sensor niya, yung cable. So bale maaaring sira ang gearbox or putol ang cable o hindi na lagay ng ayos yung cable doon sa mismong panel. So ganun na pagbasa, no, ng error fault code sa MiO I 125s. So hindi siya naka-digital tulad ng ibang motor, kaya manual yung pagbasa. So kung nagustuhan mo itong video, ay maaari mo like, share at subscribe sa ating channel at maraming salamat sa panonood at ride safe.